Yan, oh. Papakain. Ang ganda pa oh, mga sili. Libre na yan. <laughs> Pakain sa baboy yan oh. Ang dami yan oh, mga nasayang. Okra. Ang daming okra ngayon. Parang murang okra. Ang dami doon din, ang dami. Sili oh. Maganda pa. Pwede pa eh. Pwede pa oh. Maganda pa. Mga okra sira na iba.